Kathy, good evening.
Hello, Kuya Noel.
Dito tayo makikita kay ano, Dr. H, Centro Estetico.
Yes, Dr. H. Centro Estetico, dito sa may Timog.
Mm. Nagpaganda kaya yata dito, preparation pa doon ng concert mo sa October 26.
Kakatapos ko lang po na mag-facial, so wala pa akong make-up ngayon.
Pero kahit gano'n, mistisang-mistisa ka talaga.
Ang nag-ano sa akin, nag-facial sa akin si Matet. Tapos ang nag-welcome sa akin dito si Miss Grace.
Ah, oo, yung manager.
Oo.
Oh, what can you say about their services?
Okay naman siya kasi very relaxing. Saka ang ginawa sa akin, more of anti-aging. Para hindi daw tayo tumanda.
Mm. Mm.
Forever young. Parang maraming nilagay na mga serum, mga mask, pa may konting laser, dalawang laser na whitening, at saka isa yata yung anti-aging.
Bumata ka nga, ano. Ay, ano, <laughs> ebidensya.
Mabilis naman, hindi naman agad-agad yun, pero
Hindi, pero parang teenager ka.
<laughs>
<laughs> Parang first time kita nakita na kaganyan, ano, preppy look.
hindi kasi Kuya Noel, parati lang akong naka-makeup pag nakikita mo ako.
Preppy look, preppy look.
Pag wala kasi ako makeup, lalo na pag ano sa bahay lang, ayoko talaga mag-makeup.
Mm.
Kasi, pag may show lang.
Oo. Maganda ka pala pag walang make-up. Namumula-mula. Ay, namula tayo <laughs> siya. Okay, maganda epekto sa'yo. Oo.
Thank you.
Oo. Thank you, ah. Sana maulit tayo ulit dito. Mapunta tayo ulit dito.
Of course, basta si Dr. Hazel, Dr. H, mukhang okay naman yung mga,
Oo. Nag-meet na kayo no anniversary nila, no? Yung 15th anniversary nung...
oh, yung anniversary nila, hindi tayo nagkita, pero I was able to sing for them.
Oo.
Tsaka medyo naging emotional lang sila that time, pero masaya naman. Tsaka mababait yung pamilya nila, na-meet ko sila.
Ano kaya tamo sa kanila at nagustuhan nila?
Yung You Raise Me Up, naiyak nga sila na emotional.
Wow. Mm.
Tsaka pinatalk ko sila, hindi nila akalain na pinatalk ko <laughs> sila.
Mm.
Ayun, medyo napaiyak yung mother niya, tsaka si Dr. Hazel. Kasi 15 years na po sila sa business.
Oo.
Tsaka, tested and proven na magaling talaga silang beauty clinic dito sa Quezon City.
Mm. Okay, oo. Thank you, Kathy, ha, sa yung magandang ano, impression about Dr. H.
Welcome!
Oo.